So yun guys, ayan o. Ayan po yung hihilain natin na flatbed. So maghila tayo ngayon ng flatbed. Ayan, putulin. Andun yung ano ko, si Taraw. Uh, doon muna siya tambay. Ako muna ang magtrabaho ngayon sa barko, yun o. Yung barko dyan o. Pupunuin natin yan hanggang matapos. Ayan o. Kailangan nilang mag-relax kasi wala silang tulog. Kawawa. So kailangan natin ng support. Ayan. Ayun, kalas, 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 kalas. <laughs> So kailangan nila ng suporta. Ano, kawawa naman.
ستارة ما في جرعة
Kawawa sila, kawawa. Ayan yung sitara natin, oh. Ayan. So kailangan natin silang tulungan. Kasi kawawa, walang tulog. Ayan. So yun guys, at ayan, ay ikabit na yung ano natin, ah, uh, satha. Ayan. So yun po ang ano natin, no, sa uh, side curtain. Ayan yung ano natin, uh, kapwa driver, Punjabi yun. Tulog muna siya, relax. Ano, diyan tayo, papasok tayo diyan, no. Papasok tayo diyan sa ano, uh, loob diyan. Diyan tayo magka-karga sa barko yun, no. So buong gabi tayo magtrabaho. Bukas tayo mag-rest. So bukas naman tatanggalin na naman to. <laughs> Tanggalin na naman bukas. Ah. Okay. So papasok tayo doon, no. Diyan tayo magkakarga. Anong barko na yan, no? Malayo yun. So diyan tayo kukuha ng pangarga sa loob. Ayan. So alright guys, let's go. Let's go. Alright.